Ikaw lamang ang aking kanlungan. Sa piling mo ako'y mananahan, pagkat ikaw lamang ang aking kalakasan. Sa piling mo tagumpay ko'y naranasan.
Pinagpalang araw po muli sa bawat isa, sa mga isa inyo po mga minamahal naming uh, taga-subaybay dito po sa programa ng Araw-Araw na Pagpapala. Sa ating pong pagpapatuloy, tayo po muna ay dumulog sa hapagpanalanginan ng ating pong Panginoon. Sa pangalan ng Ama, ng Anak at ng Banal na Espiritu Santo, maraming salamat po Panginoon Diyos sa iyong kabutihan sa araw na ito. Salamat po sa panibagong buhay at kalakasan. Salamat po sa aming kalinisan ng kaisipan, Banal na Espiritu Santo. Kami po ay lumalapit, Panginoon, at humihingi ng kalakasan nagmumula sa inyo. Tulungan niyo po kami na pakalinisin ang aming mga puso, Panginoon, at isipan, sapagkat kayo Diyos na banal, marapat po lamang na lahat ng lumalapit sa may kabanalan. Panginoon, gamitin po ninyo patuloy ang programang ito upang maabot po namin ang pangangailangan higit sa lahat, espiritual na pangangailangan, kauhawan, kagutuman, mga taong nawawalan ng pag-asa. Katulad din po namin nung araw na nawalan ng pag-asa. Subalit salamat po, nakilala po namin kayo, naliwanagan po ang aming buhay, dalangin ko po. Gayon din po ang mga kapatid po namin at minamahal na taga-subaybay dito po sa araw-araw na programa. Bilang, O Diyos, kayo po ang ilaw ng sanlibutang ito, maliwanagan din po ang kanilang mga buhay sa pamamagitan ng iyong mga salita. Makapagbigay o makapagdulot din po ito ng pag-asa sa bawat nanonood at nakikinig nito pong programa ng Araw-Araw na Pagpapala. Salamat po Diyos sa programang ito. Sa aming pagpapatuloy, kayo pong maluwalhati sa pangalan ng Ama, ng Anak at ng Banal na Espiritu Santo. In Jesus' name we pray. Amen. Amen. Salamat po sa Panginoon. Nais ko pong ihandog sa inyo sa umagang ito patungkol po sa aklat po ng uh, Roma. Mula sa kabanatang labindalawa hanggang sa talatang isa po at dalawa. Ganito po ang pagkakasabi sa talatang isa. Kaya nga mga kapatid, alang-alang sa masaganang habag ng Diyos sa atin, ako'y namamanhik sa inyo. Ialay ninyo ang inyong mga sarili bilang handog na buhay, banal at kalugod-lugod sa Kanya. Ito ang karapat-dapat na pagsamba ninyo sa Diyos.
Sabi po sa kabana at sa uh, talatang ikalawa, huwag kayong umayon sa takbo ng mundong ito at mag-iba na kayo at magbago ng isip upang mabatid ninyo ang kalooban ng Diyos, kung ano ang mabuti, nakakalugod sa Kanya at talagang ganap. Ito po ay sinulat ni Apostol Pablo at siya po ay nakikiusap sa atin na tayo po maging mananampalataya at hindi pa mananampalataya. Na ang paalala niya po, alang-alang daw po sa masaganang habag ng Diyos sa atin. Tayo daw po ay uh, ina- ialay daw po natin ang ating mga sarili bilang mga buhay at banal na kalugod-lugod sa Kanya upang uh, ito daw po ang ating karapat-dapat na pagsamba na ating dapat gawin sa ating Panginoon. Ang pagsamba po sa Panginoon, uh, may, may, may paalala ko lang po, nais po ng Diyos ng ating puso ay mayroong kalinisan, higit sa lahat ang ating mga buhay, upang tayo po ay maging karapat-dapat sa paglapit po natin sa Diyos. Kung tayo po ay lumalapit sa Panginoon at ang ating buhay, maging ang ating puso ay uh, may mga bagay na balakid. Katulad po sa paghingi po natin ng tawad sa ating Panginoon. Tayo po ba ay nagpapatawad? Sabi po sa aklat po ng Matthew chapter six verse fourteen, kung tayo daw po ay hindi nagpapatawad, hindi rin naman din daw po patatawarin ng ating Ama na nasa langit ang ating mga kasalanan. Subalit, kung tayo daw po ay nagpapatawad, patatawarin din po ang ating mga kasalanan ng ating Panginoon. Kaya nga po ito isang uri ng pagsamba na kalugod-lugod sa Diyos. Yung pong ating mga katawan o yung ating mga puso at isipan, marunong po tayo magpatawad. At ang ating mga katawan, upang maluwalhati ang Diyos, tayo po ay lumayo sa mga bagay, sa mga sitwasyon, sa mga lugar na ayaw ng Panginoon. Kasi po kung ang Panginoon mismo ay tunay na pinapanginoon natin at sinasabi nating ating Diyos, Panginoon at tagapagligtas, eh kung ano po yung ayaw niya, dapat po kahit gusto natin, ayaw na rin natin po na ayaw niya, kahit gusto natin, ay ayaw na din po natin. Subalit, kung gusto ng Diyos at ayaw naman po natin, dapat gusto din po natin. Ganon po ang pagsunod sa Panginoon. Isang uri din po ng pag-aalay ng ating mga sarili bilang kalugod-lugod na handog sa Diyos. Ilalayo po natin ang ating mga kaisipan sa mga bagay na hindi tama, sa mga bagay na makamundo, katulad po ng mga mahalay na panoorin, mahalay na salita, Mga mahalay na mga sitwasyon na ating pong tinatangkilik. Ang sabi po ni Apostol Pablo, wag na daw po tayong umayon sa takbo ng mundong ito. Mag-iba na daw po tayo at magbago ng isip upang mabatid natin ang kalooban ng Diyos, kung ano yung mabuti, nakalulugod sa Kanya at talagang ganap. Para malaman po natin ang kalooban ng Diyos, dapat po mangyari po ang kalooban ng Diyos sa atin na tayo'y mabago upang malaman natin kung ano ang mabuti at kalugod-lugod sa Diyos. Dahil ang espiritual po na pagsunod po natin sa Diyos, kung tayo po'y hindi naniniwala at nananampalataya, imposible po na ang gawaing espiritual ay maghari po sa ating buhay. Kaya kung tayo po ay tunay na mga tumanggap sa Panginoon bilang ating Panginoon tagapagligtas, dapat po kung ano yung nais po ng Diyos ay ating gagawin. Yung mga hindi pa po at tunay na nagkakaroon ng maayos at tamang relasyon, marami naman po talaga sa ating mga tao, maging dito po sa sekular, kilala po natin ang Panginoon, kilala natin ang Diyos, ngunit wala tayong kalakasan na gumawa ng mga bagay na ayon sa kanyang kalooban, sapagkat ang kanya pong Espiritu Santo ay hindi pa nananahan sa ating puso at sa ating buhay. Mangyayari lang po ang mga bagay na yon na pananahan ng Banal na Espiritu Santo kung tayo po ay nakipag-isa sa ating Panginoon Diyos. Sabi po Second Corinthians five seventeen, isa na raw po tayong bagong nilalang kung tayo nakipag-isa sa ating Panginoon. Wala na po yun dati nating kaisipan, dating pagkatao. Tayo'y iba na. Mga bagay na magaganda, banal at maayos, yun na nagiging ating kaisipan. At hindi po tayo nakikiayon sa takbo ng mundong ito. Ano po ba ang takbo ng mundong ito? Name it, nandiyan dyan po lahat. Lalo na po sa mga uh, sa sekular, no? Mga kabataan po, andyan yung mga sobrang pagbibigay lugod sa sariling kasiyahan na nakalimutan na yung Diyos po na siyang dapat mabigyan naman natin ng kasiyahan upang ang Diyos ay magpala sa atin. Kung hindi po mababago ang ating puso, mababago ang ating mga isip, nakakalungkot po dahil tayo po ay namumuhay sa kadiliman na malayo sa kalooban ng ating Panginoon.
Kaya ang nais po muli ng ating Panginoon, paalala po ni Apostol Pablo, huwag na daw po tayong umayon sa takbong ng mundong ito. Huwag tayong makiisa sa mga bagay na hindi dapat. Kung talagang mahal po natin ang Diyos, ialay daw po natin ang ating mga sarili bilang mga buhay na handog. Lumayo po tayo sa mga kasamaan, mga bagay na nagsisilbing balakid sa paglapit natin sa ating Panginoon. Isa lamang po naman ang dahilan kung bakit madalas sa ating pananalangin, hindi po tayo madinig ng ating Panginoon. Dahil ang sabi po sa banal na kasulatan, ang ating pong kasalanan ang nagiging hadlang, kaya po hindi tayo madinig ng Panginoon. Hindi naman po literal na hindi niya tayo madinig. Ibig lamang pong sabihin na hindi niya tayo madinig. Hindi po tayo talaga pinakikinggan. Parang tayo po ng mga magulang. Hindi po ba pag ang bata o ang ating mga anak na talagang sinasadya yung mga pagkakamali, minsan kahit nadidinig natin yung sinasabi nila, parang wala tayong nadidinig. Para tayo nagbibingi-bingihan. Lalo po ganun din sa ating Panginoon. Dahil mahal niya tayo, hindi niya hahayaan na yung kasamaan ay maghari sa puso't isipan ng kanyang mga minamahal na anak. Dahil sabi niya po sa John chapter one verse twelve, ang lahat ng sa kanyang tumanggap at manampalataya, binibigyan niya ng karapatan maging mga anak ng Diyos. At kung tayo po ay mga anak na ng Diyos, natural naman po, wala pong magulang, wala pong ama na hahayaan ang kanyang anak na namumuhay sa kasalanan. Ganon din po dito sa lupa. Hindi natin hayaan na ating mga anak gumagawa ng mga bagay na ayaw po natin. Kahit naghahabilin tayo ng mga bagay na kanilang dapat iwasan at ito'y kanilang ginagawa at nagagawa, di po ba tayo ay nagagalit, nagdaramdam, at tayo po'y nagpapaalala sa kanila. Minsan nga po may mga magulang na nabibigla, nasasaktan nila ang kanilang mga anak dahil mahal nga po nila. Hindi ko naman sinasabing tama, nasaktan sila. Pero okay lang daw pong paluin ang bata. Ha, yung tamang pagpalo dahil hindi niya raw ito kamamatay. Bagkus ito daw po ay magiging gabay sa ikatutuwid ng buhay ng ating mga anak. Maging tayo po ng mga magulang dito sa lupa, meron din po tayong mga dapat sundin na mga paalala ng ating Panginoon. Baguhin ang ating mga sarili, ialay sa Diyos bilang mga buhay na handog. Paano po? Tingnan po natin, basahin natin ang salita ng Diyos para magkaroon po tayo ng kaalaman at karunungan. Sapagkat ang kaalaman at karunungan, ito daw po sa ating buhay ay kayamanan.
Maraming salamat po. Tayo po ay manalangin. Sa pangalan ng Ama, ng Anak at ng Banal na Espiritu Santo, maraming salamat po, O Diyos naming makapangyarihan sa lahat, sa salita mo na tinuran po sa araw na ito. Nawa ito po'y nagsilbing patuloy na kayamanan na siyang binhi na patuloy na naitanim sa isip at puso ng mga aming minamahal na taga-subaybay dito po sa programang Araw-Araw na Pagpapala, na ang puso at isipan magsisilbi po ito na isang matabang lupa na siyang nataniman ng binhi ng buhay na ito po ay mabubuhay, magyayabong ng maraming bunga. At higit sa lahat, kayo po ang malugod, Panginoon, sa bawat bunga na iniaalay po ng bawat mga anak mo na nagmamahal din po sa inyo. Maraming salamat po. Dalangin ko po, Panginoon, na sa aming mga minamahal taga-subaybay, patuloy pong pagpalain po ninyo anuman ang kanilang pangangailangan, espiritual, physical, mental, emotional, maging mat- material at pinansyal na pagpapala. Abutin nga po ninyo ang kanilang mga pangangailangan ayon sa kanilang kalooban. At dalangin ko higit sa lahat, pagpalain po ninyo ang mga puso't isipan ng aming mga kapatid na nang sumusubaybay dito po sa programang Araw-Araw na Pagpapala ng sa gayon. Sila po, maging kami na iyong mga lingkod, patunay na lumakad sa kaliwanagan ng buhay na nagmula sa iyo upang kami ay patuloy na mananagumpay. Salamat, Panginoon, sa iyo ang kapurihan, patuloy na pagdad- pagluluwalhati at patuloy na pagsamba na may kabanalan ang mga puso't isipan po namin alay sa iyo na aming mga buhay ay tunay na binago mo. Sama-sama po naming ibinabalik ang lahat ng papurit, pagsamba at pasasalamat sa makapangyarihang pangalan mo, O Diyos, Ama, Anak, at Espiritu Santo. Amen. Maraming salamat po. Naway patuloy po tayong lumakas, lumusog, patuloy po tayong mamuhay ng merong malugod na pagsubaybay sa ating Diyos na napakabuti. Maraming salamat po. Hanggang sa muli. Bye-bye.